Si Carla Abellana ay umaagaw ng pansin sa mga netizen dahil sa kanyang mas payat na pangangatawan. Ayon kay Carla, ang pagkakaroon niya ng hypothyroidism ay nagdulot ng labis na pagdagdag ng timbang, ngunit mayroon siyang matibay na kagustuhan na mabago ang kanyang katawan. Matapos subukan ang maraming hamon na proseso, nagpasya siyang magpalit ng diet plan. Sa isa sa kanyang mga Instagram post, ibinahagi ng aktres ng Widow's War, "Malakas ang laban ko sa hypothyroidism at ang katawan ko ay matigas ang ulo. Umabot ng 5 buwan bago magsimula ang progreso. Nakabawas na ako ng halos 18 lbs sa nakaraang ilang buwan, at sa isang punto ay naabot ko na ang aking target na timbang," dagdag niya. Tingnan ang nakaka-inspire na transformation ng katawan ni Carla Abellana sa video na ito. Carla Abellana. Si Carla Abellana ay naging simbolo ng body positivity. Transformation, ang pagbabago sa katawan ni Carla Abellana ay nagpapabatang tingnan siya. Ang Kapuso A-list actress na ito ay mukhang fit mula sa anumang anggulo. Curves, ipinagdiriwang ni Carla Abellana ang kanyang curves. Arms, tingnan mo lang ang mga braso niya. Fiery, simple pero mainit ang dating ni Carla Abellana sa larawang ito. Outfit, napakaganda ni Carla Abellana sa suot niyang ito. Shape, mas lalo pang gumanda si Carla Abellana sa kanyang bagong pangangatawan. Fitspiration, pwedeng-pwede kang gawing fitspiration ni Carla Abellana. Goals, ang slim figure ni Carla Abellana, ang aktres ng Widow's War, ay tunay na #fitness goals. Health, sa kabila ng kanyang abalang schedule bilang aktres, inuuna pa rin ni Carla Abellana ang kanyang kalusugan. Glowing, manatiling glowing, Carla Abellana.